Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa-isa nang lumilinaw ang bali-balitang pagpasok sa politika ng mga sikat na celebrities para sa twenty twenty-two elections. Kahapon ay lumabas na umisplok na ang isang opisyal ng partido ni President Rodrigo Duterte sa potensyal na political senatorial lineup for twenty twenty-two. Kasama sa lineup ang mga T V host na sina Willie Revillame at Raffy Tulfo. Bukod kina Willie at Raffy, pasok din ang action star na si Robin Padilla, former Senator Loren Legarda at Martin Andanar. Although di pa naman daw final ang inilabas na listahan, may consultation pa rin daw na nagaganap. Pero feeling ng maraming showbiz kibitzers, go na go na dyan sina Willie at Raffy. At mukhang desidido na rin daw si Willie na tumakbo sa twenty twenty-two elections. Ngayon pa lang, ang dami ng sinasabi ng mga netizens. Gusto ko si Raffy Tulfo, pero di sa pagiging senador, masisira lang siya. Sana magstay na lang siya sa pagtulong through his program. No way for Raffy Tulfo and Willie. Please lang, wag na kayong magsipagtakbo. Kayang-kaya nyo namang tumulong sa tao kahit wala kayo sa pwesto. Sabi ng mga netizens. Anong masasabi nyo sa balitang ito?